Alright mga lods, ayan, matagiktik. Matagiktik na si Supita. Yan, buhayin natin. One click. Kahit matagiktik, one click. Yan oh. Pakinig nyo mga lods. So, tune up tayo, tune up. Pagka ganyan mga matagiktik na yung head mga lods, yung kanyang valve clearance, medyo yung gap, medyo angat na. So, tune upin natin mga lods. Tanggal ito, tanggal ito, at saka ito. Ito na guys, nakatanggal na natin yung kanyang head cover. So tinanggal din natin dalawang tornilyo niyan, yung kanyang breather, number 10, bago yung itong kanyang tornilyo din dito. Number 10 din, dalawa yan mga lods. Tapos, pag kayo magbabaklas nito mga lods, ito importante itong oil seal na ito. Yan. Baka yan ay paghugot nyo malaglag do sa loob, ay posibilidad na umusok po yung inyong Honda Supremo 150. Okay mga lods, panoorin nyo. Kailangan tamang-tama dito sa ibaba at saka sa taas. Ito yung top dead center or TDC. Oh, nasaan ba yun? Yun, yung fire. Yan ang fire niya mga lods. Ito yung kanyang top dead center. So, yun. Ito na mga lods, oh. Yan, kailangan pantay na pantay dyan. At saka ito, oh, saan na ba, saan? Yun. Letter T. Yan oh. So, saka pa tayo mag-adjust dito. Ah, sobrang laki ng clearance. Timing chain. Ito, yan. May sekreto din dito mga lods. Sa kanyang tensioner, oh. Medyo luwag din yung kanyang sa timing chain, oh. So yun lang, adjust natin. Exhaust 12.0, intake 0.08. Tara, let's go. So, konti tips lang sa inyo mga lods, pag ako ay nag-tune up ng kahit anumang motor, lalo't matagal na hindi na-tune up, ginagawa ko mga lods, sinahasa ko to. Kasi baka may nakakalang na dyan. Kaya kahit anong adjust natin, ay ganun pa rin. Malagitik pa rin. So ito yun. Yan o. Pinakinis natin. Yan.
So ganun, yung mga topic niya mga lods, medyo pinapakinis natin ng konti para yung lapat niya sakto lang, dapat na lapat. Lods, pagka kayo magpapatune up sa akin, libre PMS na rin yan, oh. Yun, oh. Wow! Yan. So guys, nung maibalik natin, yan, di ko na lang pinakita sa inyo. Pinandar natin, matagiktik pa rin. So ito kasing ano, tensioner nung Supremo 150 ay malambot. So ating pagaganitin ng konti or pababagsikin natin mga lods, para gumanit-ganit uli siya. Kumbaga ay may tulak. Napakalambot kasi ng tensioner ng Honda Supremo. Yan o, pagka sa lambot. So ito mga lods ay dahan-dahan. Kasi pag ito yung nakalas, ay sasala na yan sa align. Mahirap na ibalik. So tatanggalin lang natin yung kanyang lock. Yan, may lock yan dito. Bago pipihitin natin ng apat na beses hanggang limang beses na nakatuon dito mga lods. Yan. Para sa spring, pagka yung pinihit natin, yung spring niya ay gumaganit. Yan, papaganyan. Ito mga lods, ingat-ingat lang. Yan. Spring yan. Ito ang pinaka-lock niya mga lods eh. Tanggalin nyo lang yan. O, yun. Yung mapapansin nyo may spring. Ikutin lang natin mga lods ng limang beses. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Ya. Lima. Yan. Tapos saka natin tatama mga lods. Yan.
Yan na. Pagbabalik natin yung lock. Alright, mga lods, ayan, nung ating ma-tune up na, hinasaan natin yung kanyang tappet sa kanyang rocker arms. Bago ito, pinabagsik natin, nilagyan natin ng talagang konting sipa or tulak. Sadyang daig pa ang bumili pa kayo ng ibang tensioner. So pagka ganun mga lods at na tune up nyo na, nasa standard naman ang inyong tune up at medyo matagiktik pa rin, ito po ang kalimitang nasisira kasi napakalambot po ng ating tensioner ng Supremo 150. So ayan, on natin ang susi. Start. Yun oh, one click. Padidinig ko sa inyo mga lods ha. Ay parang hindi na andar oh. Sobrang tahimik. Alright, sobrang tahimik oh. Para lang siya natutulog. Para siya uli yung brand new. So yung tagaktak na wala na mga lods.
Sana all.
Oh. Yan, mapapakinggan nyo naman. So ganun lang mga lods, pagka ulitin natin, mailagay nyo naman sa standard yung kanyang valve clearance 12.0, 0.08 at medyo matagiktik pa din o matagiktik. So ito lang, dito na lang kayo pupunta. At pag naayos nyo ito, tsaka yung valve clearance, okay na yon. Yan ang importante dyan. Baka mamaya kung ano-ano pang galawin, pabilin pa kayo ng isang set ng timing chain, ay napakamahal niyan. Kung ano-ano pa kukuting-tingin. So ito lang, kalimitan nasisira dito mga lods. Yan, sa magna 9 years na itong sa akin si Supremo 150 Pita. So ayan, pakinggan nyo mabuti mga lods. Yan, pinuto ko na. Rev natin. Yun oh. Wow, nasipol. Tahimik na tahimik oh. Alright, yun lang mga lods. Thanks for watching.